Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
So okay mga kapanalig, papunta na naman tayo ngayon sa uh, shooting range dito sa Naic Cavite dahil uh, halos isang linggo din tayong walang subukan dahil na busy at saka nagkaroon ng bagyo, no. So ngayon uh, may nagpadala sa atin, kakarating lang kanina nung gamit from Mindanao. So shoutout nga pala sa Antingero ng Mindanao, sila yung nagpadala nito. At uh, susubukan natin yung mga gamit nila dahil uh, gusto nilang malaman kung may bisa na ba yung kanilang ginagawa o talagang kulang pa. So nga pala dun sa mga ano, sa mga gusto magpasubok, no, P M lang kayo sa akin. And then dun sa mga ayaw magpasubok, huwag niyo pong pakialaman yung subukan namin dahil kanya-kanya po tayo ng uh, pananaw kung paano natin malalaman kung may bisa o wala ang ating gamit. So ngayon, uh, dun sa mga nagsasabi na hindi dapat subukin, sila kasi yung mga ano eh, yung mga ayaw mawasak yung gamit nila. Ayaw nilang mawasak yung gamit nila. So gusto nila uh, nandun lang sa kanila pero hindi nila alam kung may bisa o wala. Isa kasi sa purpose natin ito, no, matigil yung mga nagbebenta ng mga sinasabi laging magaling sa bala pero ayaw naman pasubukan. So bakit po tayo bibili ng isang gamit na sinasabi laging magaling sa bala pero ayaw naman pasubukan? Paano nyo malalaman na yung binibili nyo eh tunay na magaling? 'Di ba? Kailan nyo po malalaman na magaling ang gamit nyo? Pag napasabak na kayo? Pag tinamaan kayo, doon nyo lang masasabi na ay hindi pala magaling, tinamaan ako, sabay patay ka na. 'Di ba? Doon nyo masasabi yon. So ang isang bagay, bago natin dalhin, kailangan subok yan. Hindi natin po pwedeng basta-basta dadalhin. Aasa tayo dun sa sinabi nung uh, iba, no? Huwag tayong aasa dun sa sinabi ng iba na magaling yan sa bala. Eh, eh, ibebenta ng ganun kababa ang halaga kasi magaling daw sa bala. So, hindi eh. Hindi tayo basta-basta uh, maniniwala sa ganun. So, kailangan subukin natin yan dahil dadalhin nyo yan sa katawan ninyo. Diba? Mahirap naman na sabi-sabi lang yung inyong uh, pinagkakatiwalaan. Mas maganda na yung alam nyo sa sarili nyo na subok yung gamit nyo. Diba? Pag nasubukan na at pumasa, o pwede nyong itago na. Pwede nyong itago na yan. Wala nang problema dyan, no? Ganun ang gagawin natin. So, Uh, yung iba kasi nagsasabi dito na magaling sa bala yung kanila pero hindi naman, para lang makabenta. No, yan yung purpose din natin eh. Yung mga nanloloko na ganyan, eh ibabagsak natin yan. Yan talaga yung mission ko dito eh. Yung mga nagbebenta ng ganyan. Okay sana kung ibebenta natin is yung mga sabihin pangontra lang siya, pangontra, pangontra, pangpaswerte, yan. Pero pag sinabi dyan sa post na ito'y magaling sa bala, binebenta ito, magaling sa bala, yun. Eh, pasubukan nyo muna bago nyo bayaran. Yan yun. Mahirap kasi yung iba, sila-sila lang nagsusubukan eh. Ayaw ipasubok sa akin. Ang gagawin nila, yung iba sasalahan. Hindi pa tatamaan. Tapos ibebenta na online. Sasabihin magaling. Yan yung kanila. Ang daming nagpo-post, ah, merong mga nagpo-post ngayon ng subukan. Tapos puro comment, ipasubok nyo kay Nick Banayo, ipasubok nyo kay Commander Bantugan kung talagang magaling yan. Tapos magagalit sila. Bakit di ka kailangan pasubukan sa kanya, ganyan, ganyan, ganyan. Ang daming sinasabi. Daming sinasabi. Pero pagka ang nag-comment eh, magkano po? Uy, reply agad yun. Reply agad yun kasi bibilhin yung kanilang sinubukan eh, no? So, wala eh. Ano sila eh, uh, ayaw nila ng uh, pasubukan sa akin kasi gusto nila sila-sila lang nagsusubukan. So, paano natin mapapatunayan kung talagang totoo yung binebenta ninyong magaling sa bala, no? So, ayun, subukan sana natin yan. Huwag puro yabang. Kasi yun yung mga binabanggit nyo lagi, puro kayabangan eh. Lagi nang, tapos sasabihin nyo ngayon, mahina benta nyo, gawa ko. Eh kasi nga, puro kayo kasinungalingan. Puro sinasabi nyo, magaling sa bala, yun naman pala, hindi. O, di ba? Kayo rin yung ano eh, kayo rin yung naglalagay sa sitwasyon na ganyan. O, sa amin, subukan, kung sino gusto magpasubok, okay, kung ayaw, wala namang problema kung hindi. Tsaka yung mga rason-rason, ang daming rason. Kung ayaw magpasubok, wag. Walang pinipilit, hindi yung ang dami-daming rason. Ayaw lang magpasubok kasi hindi rin ano, hindi rin sila sampalataya sa gamit nila. Yun yung katotohanan. At isa pa nga pala mga kapanalig, no, bakit ko ginagawa to? Kasi nainspira ako dun sa nagkwento sa akin, yung mismo asawa ha, nagkwento sa akin. Bumili yung kanyang asawa sa isang antingero na sinasabi lagi ay magaling sa bala yung mga gamit. So, bumili yung kanyang asawa na lalaki. Tapos, nung napabakbak yung lalaki dahil sampalataya nga siya dun sa gamit niya, diba? Sampalataya siya dun sa gamit niya na binili doon sa isang antingero, tumayo siya sa bakbakan. At ano nangyari? Patay.
Tinablan ng bala, patay. So hindi sasapat mga kapanalig, nasasampalataya lang tayo sa gamit. Hindi sapat na sampalataya lang tayo. Mas maganda, mainam subukan kung talagang totoo yung sinasabi. Isipin nyo, bumili siya, nanampalataya siya dun sa gamit, hindi niya sinubukan. Nung sinubukan siya ng panahon, patay. Asawa mismo, nagkwento sa akin yan mga kapanalig. Yung asawa mismo. Kaya galit na galit siya. Nakapost yun. Nakapost yun. So ito, ito yung sinasabi ko eh. Aanuhin nyo yung gamit na binili nyo. Na sinasabi lagi ha, yung sa mga nagsasabi lang na magaling sa bala. Pero yung mga pangontra, pampaswerte, wala tayong problema dyan eh. No? Yung sa sinasabi lang lagi na magaling sa bala yung binibenta nila. Yun ang subukan ninyo bago nyo bayaran. Diba? Or patunayan muna na magaling bago nyo bilhin yan. Kasi tulad dun sa nangyari na ganon. Ha, sampalataya siya dun sa gamit. Dahil ang binilhan niya, antingero nga daw, magaling. Sampalataya siya sa sinabi na magaling yan sa bala. O, nung napalaban, patay. So ano nangyari? So mga kapanalig, yan yung sinasabi ko, hindi sapat na sampalataya lang tayo sa gamit. Sa, ah, mas maganda rin na alam natin kung totoong may bisa o wala. Kailangan subukan yan. So yan yung purpose ko kung bakit ko ginagawa ito mga kapanalig. So bago kayo bumili ng mga gamit na sinasabing magaling sa bala, siguraduhin nyo na totoo na may bisa. Yan yun. Subukan muna. Huwag basta bili. Diba? Kayo rin ang mapapahamak sa huli. So, yun lang mga kapanalig. Intindihin nyo kung bakit ko ginagawa to.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
So mga kapanalig, ito na no. Ito yung mga yung pinadala sa atin na, na kanina lang dumating.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak.
Uh, from Iligan City.
Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit.
Iligan City nakalagay. So ito, isa-shoutout natin yung mga nagpadala nito.
Si Kumander Bantugan ang susubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Uh, an, uh, Antingero ng Mindanao. Ayan. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pagtitiwala na sa akin magpasubok.
Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan.
So buksan natin kung ano yung mga laman nito, no.
Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng tigang bumubutas ng katawan.
Ayan, ang silyado yan.
Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal, dito natin masusubok kung talaga may dasal. Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagkatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salitang may basbas na Panginoon. Pag inasana ang barel, subukan na ng lakas, bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit, sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit. Huwag na huwag ka lang magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat, dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak.
So ayan, yung ating mga subukan ngayon.
Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit.
Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Ay, ito bao to eh.
Yung iba nagpapanggap na lang ang mga loko, kung napaniwala ka ay isa ka sa nagoyo.
Huwag na natin patagalin. Subukan na natin to.
Sinasabing magaling para sa
Sak. Bato pala yun.
Wasak-wasak sa loob ayun, no? Tanggal. Bao. Iikot yan kasi may pilipit na ano eh.
Lagay sa butas. Ito na, kabiyak. Ito na yung mga kabiyak. Kalat na.
Nagkalat. Pakita mo yung ano.
Ito yung mga kabiyak niya.
Ayun, ayun, ito.
Mga piraso. Kalsagan.
Parang tuyong salsagan to eh.
Parag. Pangil. Ah. Ah, meron pala sa loob yun. May kargado. Tinamaan na naman tayo.
Isa pang sungay. Ah. Paborito akong talsikan ah. Up. Break.
Mga bote. Wala na mga bote na.
Yun. Yun na.
Hmm.
Basag. Isa pang garapa. Hmm. Sirit. Sirit naman.
Nangangamoy langis na tayo dito.
Ganun din yan. Mm.
Durog sa loob. Bote.
Basag.
Ano yung sili?
Hindi. Ano?
Kasama ba to?
Mm.
Mga mutya-mutya siguro.
Oo. Ano yan? M and M?
Ano, bakit ah? Bukang-buka eh.
Sak. Labas ang mga ano. Uh-huh.
Durog sa loob. Atagas oh. Durog.
Mm.
Ano? Bote lahat. Durog lahat. Bote hindi tumalsik.
Pagusan. Sirit ang langis.
Wala na? So ayun mga kapanalig, no, walang pumasa sa pinadala ng uh, mga antige, antingerong Mindanao.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak.
So, so next time ulit, no, kung talagang mayroon silang papadala ulit, edi susubukan natin.
Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Ayun, yun lang ang ating subukan ngayon. Ilang piraso yun? thirteen yata, no?
Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan.
So, ayun. Uh, sa mga gusto magpasubok sa akin, syempre, uh, P M nyo ko sa aking uh, Facebook page.
Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng tinggang bumubutas ng katawan. Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal.
Ah, sa aking Facebook account pala.
Dito natin masusubok kung talaga may dasal.
At uh, syempre, shoutout muna sa Master.
Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagkatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman.
Ayan, oh. At syempre, Dan, halika.
Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salita may pagbasta Panginoon.
Syempre, siya shoutout natin ang
Mag-inasala ang barel, subukan na
Bago yan, bago.
bago nating sponsor.
ng lakas, bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak.
Ayan, Shooters.
Mga agimat na iba't ibang uri ang
Tipo.
Ayan.
pagkaukit, sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit.
So, Shooters, yung belt ha, baka naman, ha?
Magpapadala sa iyong
Ang may-ari niyan si Genesis Pible. Ayan, isa sa champion sa target shooting competition.
ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
So, yun lang mga kapanalig.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan. Yung iba nagpapanggap na lang ang mga loko, kung napaniwala ka ay isa ka sa nagoyo. Sinasabing magaling para lamang manloko, wag kang magpapaaling, wag kang magpapabobo. Kailangan masubukan kung gaano ba kagaling, kung may bisa ba dahil sa katawan niya dadalhin. Tagaliwas daw ng bala at hindi ka tatamaan. Dito natin malalaman ang lahat ng kaganapan. Subukan ng agimat at lahat ng mga tangan na pinamunuan ng nag-iisang Kumander Bantugan. Ang mga medalyon ay dito yan dinadala upang masubukan kung ito ay may bisa ba o isa lamang palamuti sa iyong katawan. Mas mabuting masubukan dito ang kagalingan. Huwag na huwag ka na magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan. Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan. Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng tinggang bumubutas ng katawan. Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal. Dito natin masusubok kung talaga may dasal. Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagkatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na Salitang may basbas na Panginoon. Pag inasana ang barel, subukan na ng lakas. Bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit. Sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit. Huwag na huwag ka lang magpapadala sa iyong kutob. Huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit. Huwag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan. Huwag na huwag mo susubukan ay kasi subok na yan. Yung iba nagpapanggap na lang ang mga loko. Kung napaniwala ka ay isa ka sa nagoyo. Sinasabing magaling para lamang manloko. Huwag kang magpapaaling, huwag kang magpapabobo. Kailangan masubukan kung gaano ba kagaling. Kung may bisa ba dahil sa katawan na dadalhin. Tagaliwas daw ng bala at hindi ka tatamaan. Dito natin malalaman ang lahat ng kaganapan. Subukan ng agimat at lahat ng mga tangan na pinamunuan ng nag-iisang Kumander Bantugan. Ang mga medalyon ay dito yan dinadala upang masubukan kung ito ay may bisa ba o isa lamang palamuti sa iyong katawan. Mas mabuting masubukan dito ang kagalingan. Huwag na huwag ka na magpapadala sa iyong kutob. Huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit. Huwag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan. Huwag na huwag mo susubukan ay kasi subok na yan.